D A PhilRice, Usapang Palayan sa Radyo, kinig na!
Kayo nakatutok dito sa ating palatuntunang Radyo Agri Saka, live po dito sa R W ninety-five point one F M. Kapiling pa rin po inyong lingkod na si Tyra at ating mga katuwang mula sa Department of Agriculture uh, Region three or Central Luzon na sina Ernest Payawal at Rica Salas Velasquez. Marahil ay nakakikita tayo ng uh, maliliit na paru-parong puti sa mga bahay natin, lalo na kung ito ay malapit sa bukid. Pero iba yan sa mga makukulay na paru-paro o butterflies. Aksip yan! Naku, baka kapag nakakita kayo ng ganito, sabihin ninyo, ay si Lola yan, o kaya ay si ganito yan. <laughs> Ngayon pala, aksip po pala yun, okay? <laughs> Ang aksip po o stem borer ay isa sa mga peste sa palayan na karaniwan nating nakikita. Malimit din silang namamalagi sa palayan tuwing malamig ang panahon, kaya naman malaki ang posibilidad na sila ay maminsala ngayong tag-ulan. Makati sa balat kapag nadapuan nito kapalay, kaya naman hindi dapat itong hayaan. Kaya naman pag-uusapan natin ito ngayon kasama ang isa sa ating mga eksperto mula sa Crop Protection Division ng PhilRice. Samahan ninyo kaming alamin ang mga katangian ng peste na ito at ang mga pamamaraan upang ito ay mapamahalaan ng tama. Atin pong makakapanayam via Zoom ang Senior Science Research Specialist mula sa Crop Protection Division ng D A PhilRice na si Miss Evelyn M. Valdez. Isang magandang araw po, Ma'am Evelyn.
Magandang umaga po sa inyo, ma'am, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood po pala.
Okay, kamusta po ang inyong Lunes?
Uh, medyo, medyo busy po, ma'am. <laughs>
Aha, okay.
Mhm.
Kapag Lunes kasi talaga ang daming mga ganap, ano? Uh, coming from a, a weekend, asahan mo kapag Lunes, marami kang kailangang i- uh, kumbaga, pay attention to.
Yes.
At shout out po sa mga nakatune in sa atin. Actually, ma'am, meron pong nakikinig at nanonood sa atin via Facebook Live sina Sir Elmer Villanueva, kay uh, Jerry Angustia, kay Engineer Jonas Christian Regala ng R W. Good morning, Tomiko Musni, C J D. Bondoc. Hello po sa inyo at sa lahat pa po ng mga nag-visit sa ating Facebook Live. Okay, so ma'am, ano po ba yung aksip o ang rice stem borer?
Okay po. So, ang aksip po o yellow uh, rice stem borer ay isa po sa tinuturing namin lima sa major rice insect, insect pest of rice po. Ito po ay isang uri ng moth o gamo-gamo o mas ang tawag ng ating mga farmers ay paru-paro dun sa ating palayan.
Mm. Mm-hmm.
Pero actually itong moth na ito ay hindi po ito yung sinisira sa ating palay, kundi yung kanyang uh, uod. Mayroong apat po kasi yugto ng buhay ng uh, stem borer po.
Mm.
Una po yung itlog, tapos pag namisa po siya, nagiging uod po. Then, nagiging uod tulog bago po siya maging adult, nagamo-gamo, at mangingitlog na naman po ulit siya. Sa Pilipinas po, mayroon pong limang species ng stem borer. Pero ang pinaka-common po sa atin, dito po sa Luzon at saka in some parts of Visayas, yung tinatawag nating uh, yellow stem borer, doon naman po sa Mindanao at saka in some parts of Visayas ay yung white stem borer. So, ayun po.
Sige po. At uh, ma'am, paano po ba namiminsala ang aksip sa palay? At uh, maaari po ba kayong magbigay po ng mga palatandaan na makikita po natin para matukoy po kung may ganitong uh, peste na sa uh, palayan po ng atin po mga magsasaka?
Uh, gaya nga po ng nasabi ko sa inyo kanina po, ang mapaminsalang yugto po ng stem borer ay yung kanyang larva o uod.
Mm-hmm.
Sapagkat uh, once po na na-hatch po siya, binubutas po niya at pinapasok yung stem ng palay at doon nanginginain hanggang ito ay maging uod tulog. Doon po siya kumbaga nagde-develop. Then, kaya naman since binutas po niya yung, yung stem ng ating palay, kaya nga po tinawag natin stem borer kasi nagbobore po siya sa loob ng stem, ang damage, uh, nadadamage po niya yung stem, then namamatay po yung palay. Dahil dito, uh, nagkakaroon tayo ng tinatawag na dead heart during the vegetative stage or during the reproductive stage, so kung may uhay na siya or bunga, ang tawag naman natin dito ay whiteheads.
Mm-hmm.
So ano ngayon po ang palatandaan na meron na pong uh, stem borer infestation sa ating palayan? Uh, una po, uh, tingnan po natin kung meron na po yung mga gamo-gamo o paru-paro. Karamihan, kal- kalimitan po sa gabi, uh, naaakit po kasi sila sa ilaw. So tingnan natin yung sa mga ilaw sa ating bahay o sa mga peste, pag may mga uh, nakikita na tayong mga lumilipad-lipad na stem borer, uh, i-visit po natin yung ating palayan sa umaga o sa hapon. Tingnan po natin kung mayroon ng uh, itlog na, na, na i-deposit na po yung ating mga adult doon sa ating palay. Usually po yung itlog ng stem borer ay nandun po siya sa upper half ng, ng dahon ng palay. La-, nandun po siya sa underside na gawi. Kaya kahit nasa pilapil lang po tayo, makikita po natin yung kulay puti na i-deposit po na itlog. Then, kapag ka po may damage na rin po, so isang palatandaan din po yun. Yung sinasabi ko nga pong, ah, dead heart at saka yung whiteheads. Usually po yung dead hearts, ah, ang pinsala po na nagag-, na dudulot ng stem borer, yung dead heart po, tandaan po natin na yung vegetative stage, yung wala pa pong bunga yung palay, ah, yung pong kanyang ubod o talbos ay namamatay, kulay brown na po siya. Pagka po may bunga na po o uhay, whiteheads naman po, o parang uban, kaya tinawag namin whiteheads is para po siyang uban. Yun pong kanyang uhay ay namamatay, kaya po siya ay namuti. Yun po.
Mhm, okay. So ma'am, ano-ano naman po ba ang pinsalang dulot ng stem borer sa mga palayan or sa palay?
Uh-huh. Uh-huh. So nabanggit ko na nga po kanina yung tinatawag nating dead heart. Yung dead heart po, yung kanyang dahon sa gitna o yung ubod niya ay uh, hindi na umuusbong. Nagiging kulay brown na po siya at namamatay. Pero pag tiningnan naman po natin, ang kulay, ang namatay lang po is yung pinaka, kaya nga po dead heart, yung pinakapuso, yung kanyang uh, uh, usbong or talbos. So, pero yung iba, kulay green naman po siya. Na pagka binun, uh, hinila po natin yung kulay brown na yon is na, nahuhugot po natin siya. Yung whiteheads naman po, namumuti pagkatapos mamatay ang uhay niya kasi nga po, uh, pinutol na po ng, ng uod kasi pumasok po siya. So, ang pagkakaiba po niya sa ibang mga damage na ginawa po ng mga ibang insekto or mga sakit is that sabi ko nga po kanina is pag binunot natin siya, sumasama po siya or madali po siyang bunutin. Ngayon, may mga report po na kapag ka po uh, na, na-damage tayo o inatake tayo ng stem borer, kahit ano po, ano pa pong klase stem borer, white, white stem borer o yellow stem borer, uh, nagkakaroon po, maaaring magkaroon tayo ng uh, yield reduction na one to twenty percent loss. Or during outbreaks, maaari pong as high as one hundred percent yield loss ang ating uh, ma-incur. Ganun po kalala po ang stem borer pag nag-damage po sa ating palayan.
Mm-hmm. Eh, ma'am, ano po yung mga tips po na pwedeng ma-share ninyo para makontrol o mapamahalaan ang pagdami ng aksip sa palayan?
Actually, marami po akong ma-share sa inyong tips para po ma-prevent po natin kasi ang stem borer po, once po na pumasok na po siya doon sa sa stem, napakahirap na po niyang um, puksain o pamahalaan.
Mm.
So unang-una po, uh, yung planting schedule natin. So makipagsabayan po tayo ng pagtatanim o yung tinatawag nating synchronous planting sa ating mga kalapit bukid within a month. Pagkatapos po ng uh, rice rest period na isang buwan. So bakit po kailangan natin makipagsabayan? Kasi po pagka po nauuna po tayo, lahat po ng insekto na mga peste, sagap po natin. Pag nahuli naman po tayo, uh, mas uh, mas preferred po kasing atakihin ng mga peste ang mas batang palay. Pangalawa po, magtanim po tayo ng resistant variety. So ano-ano, pagtatanungin niyo po ako siguro kung ano-ano po yung mga resistant varieties against stem borer.
Mm.
Mas mainam po siguro kasi marami na po tayong mga varieties na na-develop kung uh, gamitin po natin yung uh, Binhing Palay app. Ang gawin po natin, doon po sa ating Google Play Store, i-download lang po natin yung Binhing Palay app at tignan po natin doon kung ano-ano yung mga uh, varieties, rice varieties na maresistensya sa stem borer. Actually, hindi lang po sa stem borer, kahit sa iba pa pong mga peste na naandun po siya. Pangatlo po, sa land preparation. Uh, i-flood po natin at araruhin agad ang mga pinaggapasan, lalo na kung naging mataas ang pinsala ng stem borer nung nakaraang sakahan. Ito ay upang uh, mapatay natin yung mga uod tulog o kaya yung mga uh, itlog na naandun sa mga pasyo. Then, uh, i-conserve natin, i-enhance at i-maximize yung paggamit ng mga biological control agents natin.
Ay, sige.
Pakiano.
Uh, isang tip po na may maisasabi ko sa inyo is, halimbawa pumunta po tayo sa bukid. Uh, then nakakuli, nakakita tayo ng itlog ng, you know, marami pong itlog ng stem borer. Magkolekta po tayo. Idala po natin sa bahay, ilagay po natin sa isang clear na garapon. Tapos takpan po natin ng manipis na tela, uh, seal po natin ng rubber band, then hintayin po natin mamisa o mag-hatch.
Mm.
Kapag po thirty percent ay ang nag-hatch po ay putakte.
Mm.
Uh, pag stem borer po kasi ang mag-hatch po doon ay uod. Pero pagka natural enemy o yung biological control agent, putakte po siya. Siguro naman po alam po natin yung kaibahan po ng putakte at saka ng uod.
Mm.
Ngayon pag thirty percent po, hindi po natin kailangan mag-spray. Pero kung mas mababa po dyan at kung lahat ng nag-ano ay, ay uod ang namisa, kailangan na po natin mag-spray para po matimingan natin. Kasi once pong pumasok na yung uod sa stem, wala na po. Wala na po tayong habol doon.
Mm.
So kung maaga pa po, yung araw na yun po, yung oras na yun, yung umaga, mag-spray na po tayo.
Mm.
Otherwise, pwede pa naman po tayo mag-spray up to three days. Bakit po kailangan pa ng pwede pang hanggang up to three days? Kasi po, hindi, doon sa bukid, hindi naman sabay-sabay na naiitlog ng mga stem borer, yung kanilang itlog. So, hindi man natin masugpo yung mga nauna, at least mababawasan po naman yun. Then, sa pagpapataba naman po, huwag po tayong gumamit o mag-apply ng masyadong mataas na nitrogen. Pag po, pag po kasi mataas ang nitrogen na in-apply natin na sa ating bukid, uh, kumbaga sobra po yung sustansya, mas aatakihin po siya ng insekto. Then isa pa po, lalambot po yung kanyang puno na magiging mas madaling uh, sipsipin o kaya butasin ng mga insekto. So, para po sa uh, fertilizer application na tama, pwede po tayong gumamit ng M O E T o minus one element technique, o kaya yung rice crop manager, o kaya yung uh, leaf color chart. Meron po mga ganun po ng, uh, sa Google Play Store po. Then, gumamit lamang po tayo ng insecticide kapag kinakailangan. Hindi po natin kailangan gumamit o mag-spray for the first thirty days after transplanting or forty days after sowing. Transplanting po, sowing po ang tawag natin pagka direct seeding kasi po during that time may kakayahan pa po yung halaman na uh, mag-compensate sa kanyang nasira. Ibig pong sabihin, halimbawa na damage po, ay magsusuwi pa naman po yung halaman po natin.
Mhm.
Ngayon po, kung may problema po tayo, uh, sumangguni po tayo sa expert.
Mhm. Ah, ma'am, pwede, ah, pwede lang din po naming malaman po ulit na ah, anong yugto po ba ng palay talaga natin na po pwede pong ah, umatake po itong aksip po na ito?
Lahat po, sir, ng ano, lahat po ng growth stage, kahit po punla, inaatake po niya.
Mm. Okay, sige po. At saka, ang sabi po nila, ah, hindi naman po kailangan po talaga nating i-monitor po yung peste na ito. Or po pwede rin po na i-consider po natin yung ating pong mga kaibigang kulisap na meron po tayo sa atin pong palayan. So ang iba po, ang ginagawa po nila para daw po ma-monitor kung ah, kaya naman daw po ng ah, suk- sugpuin ng mga kaibigang kulisap po natin yung pesting stem borer po na ito. Eh yung ginagawa po nila na pagko-collect po ng mga itlog po nito at nilalagay po nila sa bote. Tama po ba? Paano po yung proseso na ito, ma'am?
Yes. Nabanggit ko nga po kanina sa inyo, sir, uh, pag nangolekta po tayo, ilagay po natin siya sa clear na garapon. So bakit po clear?
Mhm.
Para po ma- maobserbahan po natin siya. Then hintayin po natin mag-hatch o mamisa. Pag po ang isa, mga thirty porsyento ay putakti, madi-differentiate naman po natin yung putakti at saka uod, ano po.
Mhm.
So pag thirty percent, hindi po natin kailangan uh, mag, uh, mag-spray. Kasi yung po mga natural enemies po yun o yung mga kaibigan kulisap na yung mga na yung putakti nga po, kaya na po niyang i-control yung nasa bukid. Pero kung mas less than thirty percent o kaya eh, nangyayari din po kasi na wala po siyang putakte, puro po uod, kailangan na po natin mag-spray. At agad-agad po, within three days po.
Mhm.
Para po nun, kasi uh, pagka lumagpas na po sa three days, na, pag nakapasok na po kasi yung uod doon sa stem, uh, hindi na po natin kayang uh, uh, isprayhan.
Mhm. Mhm. So, so ibig sabihin po merong merong pong dalawa hanggang tatlong araw po yung uod na manginginain dun sa labas po ng palay.
Actually, sir, hindi po siya manginginain sa labas ng palay.
Hmm.
Kaya lang po sinabi po natin na dalawa, kasi nga po, hindi naman po sabay-sabay, o dalawa o tatlong araw.
Mm. Hmm.
Kasi naman po, hindi naman po sabay-sabay na, ano, sabay-sabay na, anong tawag dito, naiitlog. So, natin yung, yung naitlog nila ngayong araw na to nakasabay ng dala-dala ni, ay, kinuha ni Miss Tamisa.
Mm.
At least yung mga susunod na naiitlog na nila, eh hindi na po magdadamage. Saka sabi nga po ng ibang mga farmer, tinitingnan daw po nila, uh, hindi naman po kasi agad-agad din, hindi po pagkapisa ay papasok na po yung uod. Medyo nagpapatigas pa po daw ng, ano, ng kanyang head para po butasin yung kanyang, ano, yung halaman. Pero ang pinakaano po talaga nun is uh, mang maminsala man po yung kasabayan nung ano nung kinolekta ninyo, yung mga kasunod na po, yun ang ma- mapapatay po ng ating pesticide na i-apply.
Mhm. Sige po.
Okay, bilang pangwawakas, ma'am, meron pa po ba kayong uh, nais na ibahaging mensahe sa ating mga tagapakinig or kung sakali meron kayong gustong i-shoutout, ito po ang inyong pagkakataon.
Okay po. So para mapamahalaan po natin ng maayos uh, ang maaring dulot ng pinsala ng mga peste sa ating palayan, hindi lang po yung stem borer, ano po, but pest, insect pest in general. So ugaliin lang po natin na regular na ang regular monitoring o pagbisita sa ating bukirin o sa ating palay. Ito ay upang maagapan natin kung ano man ang naging uh, problema sa umpisa pa lang. Ang hirap po kasi kung minsan pag pumunta sa atin yung ating mga kaibigan farmers, malala na po yung ano, yung kanilang problema sa bukid na tipong kahit na mga eksperto, hindi na po ma, masasagip pa po. Parang tipong gano'n. O kaya masagip man, spray na talaga ng insecticide yung uh, gagawin. Samantalang pwede naman po sanang ibang mga pamamaraan pa po na safe sa ating environment. Ngayon po, pag nagkaroon po ng problema, maaari po tayo sumangguni sa PhilRice through the uh, yung text center, yung zero nine one seven, one one one, seven four two three. O kaya naman po, pag malapit, ang pinakamalapit po na maaaring hingan po ng uh, ang tawag dito, hingan ng tulong ay yung ating Municipal Agriculture Office o kung malapit po tayo sa Provincial Agriculture Office o kaya ay Regional Crop Protection Center, pwede po tayong sumangguni para po tayo ay magabayan.
Alright, maraming salamat po sa impormasyon at panahong inyong inilaan para po dito sa ating palatuntunan.
Maraming salamat din po.
Ayan, at ating nakapanayam para po sa PhilRice segment, Huwag Hayaan ang Aksip sa Palayan, sa pamamagitan po yan ng Senior Science Research Specialist, Crop Protection Division ng D A PhilRice, Miz Evelyn M. Valdez, via Zoom.
Okay, para po sa ating announcement, para naman sa may iba pang katanungan na patungkol sa pagpapalayan, pwede rin kayong mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center sa bilang zero nine one seven, one one one, seven four two three. Uulitin ko po, pwede po kayong mag-text sa bilang zero nine one seven, one one one, seven four two three. Maaari rin pong i-like at i-follow ang Rice That Matters sa Facebook page ng PhilRice.
D A PhilRice, Usapang Palayan sa Radyo, kinig na!